Card bank lang.
Sige po. Good morning, everyone. Eh, nandito tayo ngayon sa J M Mark Maker. Dito po sa Boac, Boac Branch. Eh, makakasama natin mamaya sa sa
Uh, card bank sa
Opo, yung isa niyo pong kasama nasa likod. Sa, sa Cruz din po siya?
Ito po ang aking magandang dito po siya sa Boac Marinduque. Siya po ang tatao dito sa
Kami. Ah, ako yung isa sa top.
Oo. So, pwede mo ba silang imbitahan sa pagpunta?
Yes.
Let's go! Itutour tayo ni ma'am sa kanilang bagong at kaka-open laang na ito po yung kanilang mural, mural yun. Um, sorry, ma- ito po yung Nila. So nakikita niyo naman dito sa atin video na meron silang mga sapatos. Tour nyo naman kami dito ano yung mga ibinebenta nyo po. So, kahit kayong dalawa po. And then after nyo, ay si, si sir naman yung ating interview.
Ano sir yung tanong mo?
Ah, yung, ano yung mga tinitinda nyo dito sa
Ito po ay meron po kami. Available po dito. Jersey, shorts. Pwede po kayong magpasyal dito. Ito po ay isa sa mga sample namin. Marinduque, mentality, jersey.
magkano yung ganyan? Ang ganda.
Pero pag maramihan po, may discount pa po kayo.
Ang ganda nito, ang ganda nitong kulay
Dito rin po.
white.
four hundred. twelve minimum with freebies.
So, ang tinitinda magpatatak dito.
Personalized.
Personalized.
Personalized po.
Yes, opo.
Full sublimation.
Pasok pa, ma'am, dito.
So yun, hindi mawawala ang ating mga isa sa pina isa to sa ano, sa pwede mong panlaro or pamorma. Itong white and black. Ano nga to? Precision set. Precision Nike seven na to ba? Ah, hindi hindi ka hindi ka na yes.
So, yan, lalapit ako. Tingnan natin. Wow, ang ganda.
Oh, ilalim pa lang.
Oh, ang ganda niya. Ayan yung design niya, tsaka yung kulay niya. Ang lakas makapogi nito. Parang kasya sa akin to.
At saka may ano siya. Jordan pala. Ay, Kobe.
May signature.
Kobe.
Kobe. Sorry po. <laughs> Kobe, Kobe.
May signature ni Kobe.
So, available yung any sizes. Ano, meron naman dun nakalagay sa...
Po, meron po.
Ayan.
Available tayo sa lahat ng size.
So, mag-inquire lang po kayo kung ano yung mga size niyo and then pwede kayo mga uh, online inquiry sa Facebook.
Yes po, yes po. May ano din po tayo page ng J Maker. Boac.
Mm-mm.
Ah, uh, visit to our store.
Yes po. And syempre kasama natin kanina si Father Albert.
Yes po.
Kamusta po?
Hello!
You again po.
Hello, Marinduque News Network ba? O, tama.
Opo. Thank you po.
Mga Marinduqueñong nasa iba't ibang panig ng mundo.
Ayan. Opo.
Ang primary uh, na itinitinda ninyo is mga sportswear.
Yes po.
Yes.
Sabli po.
Opo.
Sublimation.
Gumagawa po ng mga uniform.
Gumagawa din ng mga uniform.
Pang basketball, yun po talaga ang ano namin.
Sportswear.
Sir, paano kung nasa Torrijos or nasa Buenavista yung bibili? Paano po?
Ah, through ano po, karamihan may mga customer na rin po kami through online lang, inapadala po namin sa jeep, door to door.
Messenger.
So, yung L G U, so okay po namin dyan, shout out sa ano, L G U ng Torrijos, palagi po nagpapagawa sa amin. Pagka may mga interbarangay po kayo dyan, ay pwede nyo pong ilapit sa amin yung mga uniform.
T V.
Pag-sponsor, ah, pampasaya sa mga at magandang presyo, napapag-usapan po natin yan.
Wow.
Pwede po kaming umano, kausap po tayo. So meron po kaming branch sa, ano, Marin, sa Santa Cruz, sa may card bank lang, tapos din po sa oh, kaya mga nagapagawa po na taga Boac, taga Gasa, taga Mogpog, hindi na po kayo aparoon sa Santa Cruz.
Buena Vista Gasa.
Dito na po sa Boac, parekta na po din.
Yung Santa Cruz po.
Laguna po, sa Laguna.
Ah, Laguna.
Doon po namin nagawa yung mga
Ang galing. And nakalive din tayo sa personal account ni sir. Saan ba yan?
on po.
Sa Facebook page niyo po. Ayan.
Personal account lang po.
Hello. Shout out po. Mas marami yata nanonood doon sa vlog ni sir. Sir, oh.
Ano yan, sir?
Sir, oh. Ayan. Oh.
Ah, meron naman six thousand viewers, oh.
Oo.
<laughs> six.
Ayan. So, so I think itong live natin is medyo putol-putol. I-re-upload ko siya pagkabalik ko sa office.
Hindi kayo kumunik, sir.
Nakakonect na po kami, eh, ganun pa rin po. Okay. So, ayan. So, may mga...
Sombrero din po.
Ayan.
Mahilig po sombrero.
Medyas.
Medyas.
Wow. Ayan.
Hindi. Ganun.
So yan, dito naman tayo sa ano, sombrero. Ito kasi sa ngayon original eh. Sa ano muna tayo sa class.
Bili ka.
Parang makikita mo siya original eh.
Siyempre, flex mo ulit itong location nyo, itong pangalan ng... Malapit lang sa...
Sa gilid siya ng, sa Plaza Aurora po. Papasok lang siya. Bali, hindi ko pa po totally.
Lang, oh.
Diyan na kayo.
Hello! Hello po! Ayan, yung mga...
Magandang tanghali. So, anay, uh, abangan niyo at talaga naman po na
Sukatin ko kung alin ang makasya talaga. <laughs> Po kayo.
Oh, matawag kayo tayo uubusan.
Sama kami sa vlog nyo.
Oo naman.
Ayun, opo, opo.
Ayan. Sige, ibalik natin yung camera kay sir. Sa may uh,
Likot ng dalawa. <laughs>
Sige, punta na kayo dito.
uh, so, ayan. Tapos, may mga bola.
Iba po ata.
Para if ever may available na size is ma-order nyo po. Ayan, ito po yung pangalan ng tindahan nila. J meron din dito sa Boac. Malapit lang akin to. Hindi, parang mas gusto ko to. Ito yung kanina. And then, ito maganda rin tong pula.
Ito, bagay sa'yo.
Ayan, maganda po yung pagkapula niya. Ano.
Bagay, bagay sa'yo.
Ang ganda. Anong size kaya nito? Ayan. May mga shorts din.
Ayan, sige.
Ayan. Pakita natin yung mga design.
Ito naman yung iba't ibang design ng jersey natin. Ito.
Meron siya pang hip hop.
Diba? three hundred po. Pero pag ano po, sa normal presyo po natin is
Original price.
four hundred po. Yes po. Sa ngayon po kasi
Short, as in short talaga. Short talaga ito. Madam, mag-
ano, sa ngayon po is naka ano lang to.
three fifty.
three fifty po. three fifty.
Wow. Ang ganda. Meron din ibang kulay.
May iba. Ito, ito lang po yung available na ano eh.
Ito naman yung sa red.
Wow, ang ganda rin ng red.
Tayo sa'yo to, sir. Sakto sa'yo to.
Kasyang kasya sa akin yan. Siyempre, dito rin ako. Susukatin ko na.
Sukatin mo.
Kasya ba? Tingnan mo ako sino ba?
Yellow, yellow and red.
Ang ganda. Ang papares nito ay...
Mm.
Sir, bukas ba kayo daily?
A M to six P M.
six P M
Okay po. Pwede ba makuha yung number ninyo dito sa tindahan?
Okay po.
O kahit yung number mo po.
Si... Oh, sige po. zero nine zero four two eight nine eight two three. O, ulitin ko po. nine eight two three. O, pwede niyo po kaming tawagan dyan, i-text.
Ayan. So ma'am, imbitahan niyo naman yung sa Santa Cruz niyo na branch.
O, Santa Cruz.
Okay po.
Ayan.
Hello po sa mga ta- Santa Cruzin. Kayo po ay Santa Cruz. Kami po ay bali mag-o-open doon.
Palaki.
Magpo-post na lang po kami sa Facebook kung kailan po ang opening.
Oh. So,
Magsisale din po kami doon.
Yun.
Mga bagong shoes, bagong branded. Katulad
po. Sige po.
Pasyal po kayo doon.
eighty thousand viewers, so Marinduque News.
Si Ma'am Margaret.
Magaling ka dito, magpakita tayo sa camera bago ako mag-end.
Si Ma'am Margaret.
Oo nga, si...
Si Margaret.
Nasaan na po?
Nasaan na?
Ayan.
Sana.
Ay!
Marami pong salamat sa nanonood. And see you. Sa, punta po kayo dito. Imbitahan niyo sila. Mag-imbita kayo.
Hoy! Ano, sa lahat ng mga followers ko dyan at saka sa nanonood ngayon, ay ano pa gagawin ninyo kung kayo naiibig ng mga sapasapatos, damit-damit, jersey-jersey sa inyo uniform. Hanapan na ninyo din eh.
Yung pong mga
Damit din eh, at saka po mga ano, mga mga jersey.
Oh.
Uniform pang basketball,
Ball, volleyball, any sports po, kahit po golf, kahit golf, tsaka fencing, nagawa rin po kami din eh.
So,
Guys sa inyo, sa mga kaabala dyan, yon, parini na kayo, purbahi. Yung mga taga-isla dyan, magbangka na kayo at may biyahe pa. Parini na, purbahi din sa Tampus Boac. Ah, sa...
Sa?
Ah, Malusak ba ba?
Oh, nandiyan po yung barangay hall nila.
Malusak pala!
Marami pong salamat.
Thank you po! Visit na po kayo!
Thank you po. God bless.
See you po, Boac and Santa Cruz.